Sinampahan ng kasong robbery at paglabag sa Republic Act one oh five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang nagpakilalang professional killer na mga barangay officials sa Passi City dito sa Iloilo. Ito ay si alias Toto, twenty-six anyos, residente ng Barangay Hibato, Dumarao, Capiz. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarite, hepe ng Passi City Police Station, sinabi nito na ang suspect ay siyang utak sa pagbabanta at pangingikil sa tatlong mga barangay officials sa Passi City. Ayon kay Clarite, modus ng suspect ang kausapin ang mga barangay officials kung saan pinapaniwala niya ang mga ito na may nag-utos upang paslangin ang mga ito. Kung nais ng mga ito na hindi na ituloy ang pagpatay sa kanila, hihingan niya ito ng mga pera na mas malaki sa umano'y binigay na suhol sa kanya. Ngunit sa isinagawang entrapment operation, nahuli ang suspect kung saan nakuha pa sa kanyang posisyon ang granada at hindi lisensyadong twelve gauge shotgun.
Na-file na natin yung case at sa kasalukuyan niya eh, uh, andito sa custodial facility ng Passi City Police Station yung suspect na, na, na nahuli natin during the entrapment uh, operation. Ginagawa pa namin lahat ng uh, paraan para ma-determine namin kung itong arrested person natin is uh, talagang involved sa gun for hire.
Si Police Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarite para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!